MRI, mild lang naman, ipit ugat.
Opo. Dalawa po bumibira dito, babae. Ganito sir, no? Magtulungan tayo. Tulungan mo ang sarili mo, tutulungan kita. Kasi yung nilapit din po ni Doc, umokay naman na. Yung nag-post din po ko na yung gumaling siya, mag-asawa. Ngayon, aalisin ko po yung nilagay sa'yo. Actually, inggit ang nangyari. Kaya siya kinulam. Bali, tatlo to. Yung dalawa lang talagang ano, kaya lang pinakulam nila. Kumbaga, uunti-untiin po siya hanggang matyogi. Pero actually naman po, maaga pa naman po natin. Kasi meron talaga ako, prangka ako. Pag sinabi kong 50-50 na ako, talagang hanggang doon na lang. Pero ito okay naman po, makukuha pa po natin sa ano. Basta sir, manalig lang po ha.
Opo.
Paano na lang po itong paa. Tingnan nyo mama, nood kayo para gusto ko may nanonood eh. Para makita nyo yung paggagamot ko po. Sa tawas po, galing na to.
Tapos na, hindi
Mga, ay hindi pa. Basta,
nagpahilot lang siya noon.
opo, basta ang inano ng doktor, ni doktor, inlapit sa akin.
Oo.
Okay, sige po, tingnan nyo ha, dito lang po. Tingnan nyo ma'am ha. Gusto ko may nanonood talaga. Yan po ha, manipis lang po yan. Papel lang ito sir ha, pero makakaramdam ka ng sakit po rito. Okay, ito po ha. Oh. Inano ko lang po, pisilin natin, sadyang malambot po no. Lambot. Sakit doktor? Pikit po kayo. Pikit lang po. Walang sakit doktor to ma'am ha. Kumbaga nakita ko na nung nag-usap na po tayo. Oh. Wala.
Wala po.
Alam mo sir, pinipiga ko.
Opo.
Oh, pipigayin ko pa todo ma'am, tingnan nyo ha. Oh. Wala talaga. Oh, ito po yung laman lupa naman, dalawa.
Wala po.
Medyo masakit lang to sir ha.
Opo.
Meron ka rin ma'am, palipadangin sa inyo po.
Sir. Ah, masakit po.
Sakit na?
Opo.
Hindi ko pa po inaano yan, oh. Puh! Yan po yung laman lupa po. Ito naman po yung kulam.
Ah,
Rexum. Puh! Sabi niyo sir, kung hindi niyo kaya ha.
opo.
Kaya hindi.
Ah, hindi ko kaya, masakit.
Hindi mo kaya. Ma'am, sa'yo ko na lang ipadaan para mabilis.
Sakit.
Aalisin ko muna yung palipadangin sa'yo. Tapos hawakan mo siya, ma'am ha. Ma'am, opo, opo.
Opo po.
Huwag mo muna siya hawakan, ma'am. Paa, kabila.
Ito sa right ko.
Opo. Ito lang, ma'am, ha. Papel lang din. Ayun po yung isang papel. Inano ko na.
Tanggalin ko muna yung ano mo, yung isa lang, isa lang, palipadangin.
Dalawa.
Sige ma'am, diretso ka pa. Basta huwag mo siya hawakan. Dito ma'am, sampa dito yung paa. Ito to. Ganun ka ma'am, ganun ka. Ayan. Kaya?
Aha.
Dito na lang, diretso ka. Yan, ganyan lang. O, hindi ko na po isasampa ha. Ayan po yung papel. Ayan lang po. Sakit doktor. Pikit. Pikit po. Wala. Wala ma'am. Alam mo pinipiga ko.
Oo.
Okay. Wala rin ako makitang engkanto ma'am. Ni Duwende. Wala ma'am. Oh. Wala rin.
Wala.
Ito naman po yung palipadangin. Babae rin po mayan sa'yo.
Masakit po. Ouch! Masakit po.
Kaya hindi.
Masakit. Aray, aray! Masakit po, masakit, masakit.
Satora repo, teneta pararotas, pistilara manarim.
Ah! Ay, masakit.
Puh! Dalawang kamay ma'am, pag ganun ma'am, pag ganun, pag ganun. Dalawang kamay, pag ganun, pag ganun. Sige ma'am, sige ma'am.
Ouch!
Sige pa, pababa ma'am, ma'am, pababa, pababa. Mula ulo ma'am. Dampiin niyo yung ulo niyo, pababa ma'am. Sige ma'am, pababa, pababa.
Ulitin ko po.
Sige po, sige po. Damihan niyo ma'am, kasi kinargahan kayo eh. Mamaya iipitan pa kita, wala ka nang mararamdaman sakit ma'am. Kahit pigain ko pa ng todo.
Ouch! Masakit.
Sige, sige, sige ma'am, sige ma'am.
Ay! Masakit po.
Sige pa.
Ay!
Sige pa. Adunay. Puh!
Ouch!
Sige pa. Sige pa, sige pa. Konti na lang, konti na lang. Sige pa ma'am, konti na lang. Konti pa ma'am. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ng basbas sa'yo, na balik ko ang gumambala sa babaeng ito. San Pratri, Sakmek. Okay na ma'am. May tubig sila ma'am. Tingin ako. Painumin ko muna to. Oh, ma'am, mulat ma'am. Ma'am, mulat. Ito po yung inipit ko sa'yo. Nakita naman po niya yung kasama niya. Ayan po. Ngayon, iipitan ulit kita. Wala na kayong mararamdaman. Pangalan mo ma'am?
Charity ho.
Sorry. Oh, inom lang po. Okay. Bakit ganun? May bantay si sir na kulam. May bantay si sir eh. Alos, hindi ba sa inyo yung kaluluwa ng bumabantay sa'yo, ma'am? Ay, sir.
Ano po?
May bantay ka pala eh. Napasukan ka. Tinan niyo, ma'am, ha? Eh, makapal pa ata.
Yan. Ito, mama. Masakit po talaga. Pero ngayon, wala ka na pong mararamdaman. Kahit anong piga ko, ma'am. Tingnan mo. Mararamdaman mo naman na pinipiga niya na. Basta nasa ano, ma'am. Sa sarili mo lang. Ayan, mama. Oh. Oh, kahit anong piga ko, ma'am. Pipigay ko todo to, ma'am, ha? Pikit. Oh. Oh.
Hindi na po.
Alam mo, pinipiga ko, ma'am. Halos baliin ko na, oh.
Oo.
Oh, wala. Ibig sabihin, ma'am, wala na. Pero pag ginawa mo yung braso niya, magkakaroon body contact kayo, talagang sasakit ulit yan. Tingnan nyo, mama, hawakan mo yung braso niya. Hawak kayo. O, kamay lang, kamay. Yan. Tingnan nyo, mama. O. Pikit.
Ouch!
O.
Oh!
Subukan mong tanggalin mo yung kamay sa kamay niya. O, yan, mama.
Wala.
Wala. Subukan mo hawakan mo siya. O, hindi ko pipigay, mama. Dikit lang yan.
Ouch! Ow! Aray, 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 aray.
Yan po tinatawag na kulam. Sa Torarepo, Teneta Pararosas, Pistilara Manarim.
Ouch!
Kung sino gumagambala kayo, sir, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa bawat haleluya ba? Ela, aom. Puh!
Oh.
O, isang kamay, isang kamay, pag ano, pag ano. Sige, pababa. Pababa, pababa. Sige pa. Huwag mo siya bibitawan, mama. Sige pa. Sige pa. Baklasin mo to, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Kunti pa. Sir, tinan mo ha, panoorin mo ako. Ako na ginagawa ko kay ma'am. Oh. Sige pa. Baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Sige pa. Yan po ah. Inom po ulit muna kayo. Kailangan mo, sir, ng lubigan ha. Mamaya paliwanag ko na lang. Sabi, bigyan na rin kita medalyon. O, ito po yung pangalawa. Tapos, dalawa na po kayo dito sa tubig. Refill ng refill sa loob ng 3 araw. Na? Pakihawak po. Tingnan nyo ha. Yan lang po. Diyan yung medalyon na dala mo. O, tingnan mo, mama. O. Iangat ko lang po ha, para makita ni sir. O.
Wala na.
Sir, tinan mo yung pagpiga ko. Para alam mo na, oo nga, no? Oh. Wala na. Pero kanina, masakit.
Masakit na masakit.
O, bakit ganun po, di ba? Ibig sabihin po, tinanggal ko na po. Kakilala mo lang, sir, babae. Ang ano natin dito, huwag kang magpapadampi. Huwag kang munang tatanggap ng kaibigan o pamilya. Basta aanin mo lang ng 1 week, sir, ha? Okay na po. Yung medalyon, okay na ma'am, pwede na kayo magsapatos.
Paano kung kausap, oh, lagi po niya nakakausap kasama sa trabaho?
Kasama sa trabaho.
De protection na lang kita, sir. Kaya lang, ang sinasabi ko, pag dinampi ka, ibalik mo agad. Halimbawa, topic, kumusta ka na?
Basta babae o lalaki.
Opo, babae po. Kilalang kilala mo. Yung medalyon. Bye. Magandang gabi sa ay madaling araw sa lahat. Nandito kami sa Dao kung saan kami ng gamot. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, mga Team Supremo po ng Silay City, Bacolod. Mga magigiting na manggagamot po yan. Sa Team Apo naman, Team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, shout out sa inyo. At sa mga umiidolo sa amin na manggagamot din, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Ligario, kay Sis Maika, kagabi nag-usap kami na sabi ko nga doon sa pasyente na pinsan niya ay bibilang na lang ng araw. Pero po nung tapos na ako kami mag-usap, tumawag sa akin si Sis Maika, patay na raw ang pinsan niya na ilalabas sana kagabi sa ospital. Sis Maika, sa buong mong pamilya, nakikiramay ako. Sabi ko nga sa'yo, araw na lang bibilangin. Yun nga, hindi natin sukat akalain na kagabi ay mamamatay ang pinsan mo. Ulitin ko, ang Team Supremo, ang Team Apo ay humihingi ng taos-pusong pakikiramay sa kinulam na pinsan mo. At yun nga, nung ito'y namatay, meron pa palang unang nangyari sa pamilya nila na sa kadahilan ng namatay dahil sa kulam. Ayun nga, mag-uusap muna kami ni Sis Maika siguro pagkatapos ng libing nung kanyang pinsan. At sana matapos ang sumpa na dumapo sa kanyang pinsan, maging sa pamilya ng kamag-anak nila. Muli ako, Team Apo Eric Apo Chalyn, magandang umaga. Po!